Kasalpak na motor nila ako, wala pa.
Na karabas, dalawang tornilyo na lang. Ano mga karabas, nugasan ko yung ano, tornilyo. Bago ikakabit. Para malinis.
Dito dito para marami.
Goods!
Ang sabi ko malaki?
Bye!
Ay.
Matorilyo pula pa. Ay, dilaw pa.
Wala na.
Wala na.
Itim na.
Ay, wala na.
Wala man lobay, itim na.
Okay, karabas.
Kulay sunog.
Ah?
Kulay sunog.
Sa loob?
Mm.
Ah?
Nyok. Anong luto niya, Nyok?
Prito mga karabas, aloy.
Tingin niya ako.
Prito mga karabas.
Wala ko talaga sa Maynila ito na ano, mga truck.
Pritong aloy.
Truck-truckan.
Wala na bili yan.
Nyok.
Mga karabas. Darating ulam sa apunan.
Nyok. Yung ulo, Nyok, yun nasa bawan mo, ang buntot pirituin.
Hindi si ano mag ano mag prito yung lahat. Tapos si Bad sa mga ano sabaw.
Ay, preto lahat.
Igpitan na natin mga karabas.
Balutin mo ako ng iwagan ng iyong pagmamahal.
Ganda ng crankcase niya karabas, ng kulay.
Ay.
Anong ano rin?
Katerno sa damit ko.
Ano yung ano yung ano yung dimidya?
Na?
Dimidya rin yun?
O, di medyo laki ang barina. Babarina ang tulit, oh. Yung, yun, oh. Malakin.
Ay, ay.
Doon sa pano, pangpasak ko sa pinagtanggalan ko ng butas ng langis. Parang hindi dito maglaba.
Anyok.
So mga karabas, itong aloy.
Yun. Bango.
Ito yung suporta niya sa ano. Suporta niya sa <clears throat> alternator galing sa black na langis.
Mm.
Ginagamit yung mga karabas sa ano lang, sa mga sasakyang pangitaas.
Pang lupa.
Opo, panglupa. Pag dito na sa dagat, hindi na magagamit yon. Tanggal na yan, mga automatic na yan mga karabas.
Ay, dito kasi sa, ano, sa dagat, rektahan na, ano.
Rektahan na eh, dito. Oh, magandang hapon mga karabas, ano yan? Hapunan na yan?
Ano to? Tanghalian mga karabas, dala merinda.
Ay, ganun pala dito.
Iba naman ang kain mo mamayang gabi, mamayang gabihan.
Ito ay hapunan pa lang, mamaya may gabihan pa to.
Iba kasi sa amin mga karabas. Hindi kami katrabaho ng umaga.
Sabi kasi ni Boss Jeff, mga karabas, di ba daw siya malugi, basta kami lubo ng mga pisngi.
Eh, ikaw ka Karabas Pengs. Anong masasabi mo? Ano ba yan?
Ang akin, ano to? Pangapunan na to.
Pangatlo?
Pangapunan na.
Ay, mga punan. <laughs> Sorry, sorry.
Mahirap pag
Sorry, sorry, sorry.
Bago maya,
Mm.
Panggabihan.
pagtapos kain, magkapintura, gabira na makina.
Panggabihan.
Mm, para may laban, para
Para may laban, para may laban maya.
Sa akin, sa kuweba kasi ako magpasok kaya hinapit ko yung ulam ko, magdoble ako ng kanin.
Pwede, pwede. Ah. Mm.
Ayan mga karabas oh.
Lumping.
Para may lakas magmano-mano.
Magmano-mano. Ayan.
Mm. Pwede kong magmano-mano doon kasi sulo mo lang doon eh.
Ah.
<laughs> Wala kasama.
Oh, wala akong wala akong kasama doon.
Ano mag-isa doon kaya
Ako lang mag-isa.
Ikaw ba, Quest? Ano ba yan? Lamon ba yan o ano? <laughs>
Ano ito na? Pakiyawan na itong kainan.
Shoutout nga pala kay Cabo Michael. Yan, nagbilin sa akin. Shoutout ko daw siya ngayon. Shoutout na kita.
Ano yung ginareklamo mo, Goy?
Ano ang reklamo?
Dito sa bangka?
Sa bangka?
Ay, sa amin karoon ng lamok.
Dahil lamok?
O, Raptor ay sabi ni, ano,
Dito sa Raptor.
Ngayon,
Ni, Nerne.
lipstick daw, ginabuhat na daw yung
Ano yung kasi ano, Goy? Kung bakit marami lamok dito sa bangka? Kasi yung bangka, nandito sa, dito sa taas. Sabi ni Coach, gatulay daw yan sa kateg, papunta sa bangka. Yung lamok.
lamok.
Oh, kaya may lamok dito sa bangka. Oh. Kaya yung ano, sabi ko nga kay ano, sabi ko nga kay Coach, kaya may lamok yan dito sa ano, dito sa bangka, kasi may bubong.
May tulugan na.
Oh.
May silungan.
May bubong, kaya pumunta ang lamok kasi may silungan na sila eh. Hindi na sila mabasa, kaya dito yan siya nakatira.
Ay, mas matibay itong kabila.
Ha?
Ikwentong brother.
Ano naman sa iyo, Erne?
Sabi ko sa kanya, magpunta siya ng Sinauga, doon siya mag-vlog.
Doon ma... Ayun.
Oo.
Kundi siya buhatin ng niknik daw. <laughs>
Mas matibay ito. Pero mo, niknik, bubuhatin ka. Ay, ang niknik ay kasi laki lang ng buhangin yan. Mas matibay ito, Brad.
Ay kung ilang bilyon naman na niknik ang magbuhat mo, hindi ka maangat.
Oo nga, ay, oo nga, tama nga, no?
Oo nga, no?
Oo.
Oo. Oo.
Grabing kapal.
Kaya, kaya gawin mo, Goy, kung gusto mo matulog dito sa bangka, para hindi ka lamukin, tanggalan mo ng trapal.
Oo.
Para walang tumirang lamok.
Ay, ilan pa kaya ang taga Raptor ng ganito? Tatlo o dalawa?
Ano?
Tatlo?
Aro mga podpod, tao pa kaya?
<laughs>
Oo.
Pakamitin niya yan.
Eskwala likod, mga karabas.
Ha?
Eskwala. Wala eskwala eh, kaya itong ginawa.
Mga karabas, panibagong lipiring. Wait-witan muna natin. Parang grade one ba?
Namatay?
Ano? Gabihan naman ang trabaho?
Gabihan naman to.
Hindi arawan?
Overnight, overtime.
Tuwing hapon kasi karabas yung ano, kate. Oh. Kaya gabi ang trabaho ng Team Raptor Boys.
Ari ni Earl, mga karabas. Made in Kaminawi.
Oo. Pagwapo na pagwapo si Raptor ah.
Lagi na po po si Raptor po. Karabas.
Tapin ko na mga karabas.
Mga karabas, ibaba na, ibaba na natin yung isang makina natin. Para masukatan nila yung pagmumuntahe, pag-align.
Ay, galing talaga. Hindi ko nang bayaran na sa isang ko.
Yung karabas, yung iba dito man sa pitan, sa ano ng timon. Palitan yung pinakausi niya, maliit.
Sino mag Eh, brother.
Baka mabali naman sa laot, palitan ng malaki. Ito, ginatira naman ni Erne.
Get, get.
Ay! Ano eh?
Tanggalin na natin to mga karabas.
Palitan natin. Palitan natin yung ito niya.
Yung ipapalit.
Palitan natin ng mas malaki. Yan, bubunutin yan. Ito. Ito rin bubunutin kung saan.
Medyo malit na kasi karabas to. Kaya yung timo namin parang alanganin daw mababali. Ay dalawang ilisin na malalaki yan. Kaya tanggalin natin to, palitan natin ng malaki-laki.
Yan isa, yan. Yan, yan.
Ito ang makina.
Yan, yan, pa, pa.
Ito yung iba, ga, ano, galitiring ng ano niya, pin code. Pin code ni Raptor.
Magandang gabi, mga karabas. Panggabi na naman.
Ba't kailangan pa may pin code dyan?
Ay, ito po yung ano ng Marina, mga karabas.
Ristro.
Oo. Requ- required ng Marina talaga to. Dapat may number. Tayo-tayo lang karabas.
Okay. Eh, baba. Alalay. Alalay mo tulak. Alalay dyan, pa. Alalay po, tulak. Eh. Yo, kumuha ka ng kawayan. Sige.
Ay, Jeff.
Ops.
Jeff, dahil lang. Pwede ito ikalat ng ano, pwede ito kahit must be ng ano, yung yung karnis niya.
Oh.
Hindi. Okay. Sige, baba.
Baba, baba.
Baba. Baba. Ay, puputulat yan.
Aba, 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 aba.
Yung pigilan mong ilalim, mong ilalim.
Aba, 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 aba,
Angat, angat konti, angat konti.
aba, angat, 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 angat.
Nit. Zero four zero zero eight five five. Nababa na.
Sige. Sige.
Magic.
Sige.
Arya.
Arya, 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 arya.
Tigas na, tigas na, ano, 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 ano. Huwag mo ka lang, ka lang,
Eh. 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 Eh.
Yun, sakto na.
Eh. Eh. Okay. Roger.
Woo, pawis na naman oh.
Permis mo na yan dyan, Jeff.
Ito, ito, Arthur, Arthur,
Tali mo, tali mo na, tali mo na, tali.
Malayo.
Napag-isipan po po namin mga karabas.
Plano, plano. Isip ko.
Plano pa po kung ano maganda. Para yung madali. Ganun na lang ba eh. Tapos pigilan natin, balagbagan lang natin yung ilalim.
No.
Balagbagan ilalim.
Gwapo pala nga po niya eh. Big Chef, eh, no?
Hello.
Ganyan ka.
Hi na, hi. Hello. Oh, yan po mga karabas.
Anong plano dito? Diyan.
Ah, bali po yan mga karabas, ibubunutin po namin yung housing ng timon at kami po ay magapalit ng, ng bagong timon na medyo malaki-laki kasi dalawa na po yung malakang makina. Tapos malalaki po yung ihi. Eh, kailangan po palitan ng ano, malaking ilisim.
Malaki na rin yung lise.
Kailangan po palitan ng ano, ng ng shafting yung timon. Kasi yung dati niyang shafting eh ano lang, ah, di uno. Ngayon po mayroon po kami lumang ano diyan, lumang shafting na one in one fourth yung po ipapalitan mga karabas. Para mas matibay po. Yun.
Ay po ako karabas.
Yan po, kayang manugang ba? Manugang, Chef? Ah, manugang ni Chef Palagaw.
Manoga, manoga.
Ay, na, ano pala, bisita rin.
Oh, yan ay isa sa bisita natin. Yan, kasama po kanyang anak.
Taga Iloilo.
Hello po.
Ay mga karabas, ging, yung aming ginawa kanina na ilaw nung hapon, yung plot berde, maganda na, malakas ng ilaw.
Tingnan natin.
Ayun, oh, lakas ng ilaw.
Yun, kulay green sa kanan.
Oo. Ganda, oo, yan.
Kulay pula sa kaliwa.
Sa, sa unahan.
Ito.
Ay, wala yan, solar yan eh.
Ah, su- ah, ano pala yan yung ano pala to yung flasher.
Tsaka yun, tsaka yun, tsaka yun, tsaka yun. Tingnan oh.
Ang barko na mag-iwas sa atin, ano?
Sir Bulyan, ay daming ilaw yung ating bangka. Mabangga pa ng tayo na siya.
Mga karabas, nagpapahinga lang po ang ano.
Ah, sarap ng pupo niyo.
Nagpapahinga lang po. Mainit po to sa ilalim po eh.
Si ano kasi yung kusinero namin uh, na-promote na. Oh, kaya uh, pahinga lang siya yan oh.
Konti. Na-promote ba yan, Noy?
Na, na-promote niya nga pon.
Anong luto niya?
Na pinaksyon na pinirito.
Anong luto? Naku.
Pag sino pinirito ah.
Pinaksiw na, pinarito pa.
<laughs> Pinaksiw na, pinirito pa.
Bakit to?
Mga karabas, ginapapugi ko tong ano, salamin ni Raptor. Para pag may magsalamin, gwapo.
Pulot na mga karabas yung trophy ni Raptor.
Ano yan? Pwede kayo pumasok yan.
Wasak, wasak ka na daanan ha.
Oo, sa parke.
Ito na ang ipapalit namin mga karabas. Tubo. Malaki-laki.
Bale nga po mga karabas, eh, isusukat ko lang po doon sa ilalim at pahukayo ko kay Earl.
Bale. Bale, karabas, tapakan ko.
Kasi ano po, papalit po kami. Kaya ganito po kalaki yung magiging shafting po ng ano namin, ng timon.
Kakausing niya.
Oh, ito yung po pinaka-housing niya.
Pero tayo ko tanggalin tong pinatong ng plywood. Karabas.
Ay, wasak yan, wasak yan eh, madaanan eh. Lalaki ni ano, ni butas.
Para kasya-kasya. Luwag na luwag.
Timon.
Oo, oh, mga karabas.
Ang ginagawa mo dyan, Nyok?
Ito po yung taga-sukat lang, may susukat lang po mga karabas.
Ah, susukatin nyo.
Oo, oh, mga karabas.
Pati nga.
Yan. Aray ko, <laughs> huwag mo hilahin.
Oy.
Huwag mo hilahin mga karabas. Sakit eh.
Ibig sabihin, ganyan.
Ayan po mga karabas.
Yung bags.
Ah.
Ayun, magandang umaga po mga kaharabas. Eh, dito naman po tayo sa Raptor. At tingnan pa naman po natin kung ano ang ginagawa ni Coach. Dahil hindi niya po natapos kagabi yung kanyang pagpipinta. At ito, tatapusin niya po ngayon.
Hirap pag ano. Gabi mga karabas. Hindi masyado makikita. Ay, mga karabas, anong ko lang to? Parang babakat, babakatin ko na lang yung dati para medyo madali.
Saan ka nakabili ng ruler mo? Ang ano mo?
Made in, made in ano to mga karabas?
Eskwela?
Made in Erne.
Dahil may ano na rin mga karabas, may dating painting na rin, babakatin niya lang.
Yun na lang sundin para madali.
Sundin niya na lang.
Lalo ko ng epoxy mga karabas. I-epoxy natin dun sa housing ng timon.
So, brother, ginapinturahan ko yung salamin ni Raptor para gwapo. Para pagdating ng ating mga karabas, pugi yung ating bangka.
Yeah. Ganun pala yan.
Mga harabas, nagagayat ako ng upo.
Oh, mga karabas, lalagyan po namin ng epoxy para ano po, para hindi pumasok yung tubig. Kasi papasok na po namin ito doon sa ano, sa butas ng dating housing. Yun. Ah.
Oh, oh.
Pupukpukin ko po mga karabas para ano po.
Yun.
Ito mga karabas para madali.
Kamay ha.
Aba.
Oh, wala na. Oh.
Okay, yan na po mga karabas. Ayos na po.
Leonard.
Gawa siya ng butas.
Gawa ko butas yung
Butas ng ano din, butas ng kuray.
ingat.
<laughs> Hindi din ano yung pintor mo na yan, Mar.
Within Bakawan.
Made in Bakhawan yan.
Bakawan.
Hmm.
Galing, no?
I- Barangay Ipa.
Galing din pala magsintro.
Oo.
Dating dating pintor yan sa overseas, hindi lang na-promote.
Ah, bakit?
Mm.
Ay, kulang ang papel niya.
Mm.
Kaya nag-apply-apply na lang sa bangka. Alala ni Felix dati yan?
Ah, kasama pala ni Felix yan?
O, kasama ni Felix siya mga karabas.
Uh, siya yung taga-timpla ng pintura.
Diba?
Hanggang bagay.
Ay, natanggal siya ni Felix. Malapot yung na pagtimpla niya.
<laughs> Kaya, kaya pinalis.
Kaya, pinalis, nagsariling ano na lang siya.
Kaya, tinanggal, tinanggal.
Oh, nagsariling pintor na lang siya ng kanya.
Mm.
Hey! Hey! Totoo yan, Bads?
Anong anong laban niya pag pintor yung ganyan? Anong anong sa sweldohan, anong laban niya sa ganyan?
Puro ano lang to?
Per.
Ano yan? Arawan o taguan?
Pirkain lang to.
Ay, malamang yan siguro arawan dahil mamaya-maya ang araw nandiyan sa kanya eh.
Ba, ba, ay ngayon wala pang gana yan kasi nakatago eh.
Ah, wala pa, wala pa. Ah, nakatago.
Pirkain lang to.
Pwede pala yan. <laughs> Pwede pala. <laughs> Maistorbo man kayo.
Lam
Ay, aray, putang ina. Ay, sorry. Sorry po, sorry. Sorry.
Lamnaw.
Ano ba?
Ano?
Nagalit na si Jeff.
Galit na si Jeff.
Galit na si ano.
Eh, deliver muna namin yon. Mar, pero mga motor.
Pintura mga kapon.
Eh, eh, hatid ba yung pang ano? Pabutasan namin doon kay Bungoy.
Sige, sige, sige. Ingat.
Oo naman, gamit na yan. Mar, paano yun, oh?
Yang.
Yung bayad dito?
Sa.
Pagbutas.
Sige na, sa ano na lang.
Sabihin ko lang sa Rabas.
Oo.
Dala mo ang kwan na pangkayan.
Maya, puntahan ko kamo dyan, maya.
Taga.
Libre na rin yun. Butas lang. Hindi, puntahan ko yan mamaya.
Saglit lang man yun. Lapot masyado.
Wala kasi mga kaharabas si Bagwis, yung cameraman. Eh, umuwi. At ako muna mag-update, update kahit konti.
Buling mo.
Magandang umaga mga karabas. Ibababa ko yung transmission.
Mga karabas, yung transmission eh kabit na namin mga karabas.
Doon kaya sa ilalim mo na.
Oh, sige. Angat nyo, kabilaan.
Para ano. Yan na po, ibababa na po naman namin yung transmission. Mga karabas.
Dito ang bigat mo na.
Mga karabas! Magandang umaga sa lahat ng mga viewers!
Karabas.
Viewers mo. Iya, kita mo.
Kakabit na namin yung ano, transmission.
Simple.
Mare, Jeff.
Hawakan mo.
Diyan, dyan ang tagkosa, no?
Saan?
Ari, ari, ari. Dito kaya ang hawakan eh. Yung unahan.
Sa unahan ng
Pwede, unan. Ako dyan dito ako. Baba ako.
Oo, bigat eh.
Sige, sige, bitaw. Ano, ako.
Mga karabas, yung transmission okay na.
lagyan natin ito tsinelas natin. Ito lang maganda ang laban. Okay.
Okay mga karabas.
Ito.
Ayan na mga karabas, oh, ayan na. Ginasalpak na ni Coach yung transmission na galing pa sa Manila.
Asa ka ni Chief? Yun na. Yun na. Yung itusok mo sa pera. Yung... Eh.
Yung surplus Japan.
Yun na.
Tornilyo ko ba, Jeff?
Hindi, yung isa sa babo.
Ano natin ang guide?
Ibabaw, ibabaw, ibabaw.
At kasama niya si Chip, si Alagaw.
Tornilyo mo na. Saan ang tornilyo?
Yan, dito.
Yung mahaba.
Iba talaga yung mga taga Raptor Boys.
Di, may ganti man ano. Bukod ah.
Talagang makikisig. The best talaga. Yan ang mga karabas, oh.
Meksi na.
Teka, saglit.
Yung bagong makina ngayon ng Raptors. Galing Manila. Yan, kinkabit na ng dalawa. Si Chief Alagaw, saka si Coach, yung kanyang alalay.
Maraming, maraming salamat nga pala kay boss.
Pang-alalay ng panday.
At makapagbili ng bagong makina. Makapaglaot na rin.
Yan nyok, taas mo nyok. Ayan.
Magandang umaga sa magandang umaga sa lahat ng mga viewers namin.
Ayan.
Yan, birada.
Ayan, huwag masyado nyok.
Angat konti, angat.
Angat na ba? Angat!
Ito.
Nyate.
Sige, no. Pahinga muna, pahinga.
Ayun, magandang tanghali po mga kaharabas. Ay, tamang kararating ko lang po galing ng palengke at nagbili rin po ako ng pyesa ng ating ano, makina at nagbili ako ng flat bar para pang sapi po sana dito sa ating timon.
Apo. Ikaw naman cameraman.
Nagbili ako ng flat bar para isapi dito para maglapad-lapad po at para mabilis-bilis magliko. Bili na rin ako ng ulam.
Kanya-kanya kasi kami trabaho dito mga karabas. Si Unyok bising-busy sa pagtimpla ng kape ng kanyang mga kasamahan, no?
Samahan ito mga karabas.
Depende nag-ano sila sa mga.
Yun naman itong dalawa bising-busy dito sa makina sa pagkabit
Preno.
Karabas!
ng transmission.
Magandang tanghali mga karabas!
Putang ina, yan ang mga ulam, sosyal.
Magandang tanghali po. Yung ating preno.
At yung dalawa pa mga karabas, si Buds at si Ern ay nagpatistis po ng kahoy.
Okay.
Panglagay po dito, pang box. Bubutasin po kasi nila ito. Gaya po na to. Gaya po pala na to, bubutasin nila. Para yung makina ay nakikita habang kapanakbo. Gagawa nila ng panibagong box. Nagpatistis sila ng kahoy. Ito si Pings G, bising-busy rin mga karabas.
Boss, ito ang ating boss.
Alam. Oh. Ha, Pings G?
Oy, ganda nga po ang Boy Pitik. Kaya tatapusin ko itong ano?
Angat pala.
Itong kamuruti ni Raptor.
Oh, ganda na no.
Lahat ng tatlo sa kabila, ganda sa kabila.
Oh. Ganda.
Sa mga karabas, tayo kung tiis-tiis na lang kay yung Raptor namin, malapit ang ibaba tong Raptor. Ilang araw na lang siguro. Mga karabas, kunting tiyaga-tiyaga lang.
Gwapo na. Pati yung nagkapintura, gwapo na rin.
Yun lang.
Yo. <laughs>
Na, nasa lamin ng Raptor.
Ito mga karabas, pipinturahan pa nila. Tapos liliteringan daw ni Coach. Ay, magaling din maglittering yung mga karabas eh. Ayun mga karabas, ay dito na sila buddy ano, buddy Buds nagpatistis.
Oo, mga karabas, yan po yung pinagayat namin para sa ano, doon sa manhole po natin sa ulian. Eh, kailangan po ganito kalalaki para matibay yung ano. Bulawin po to mga karabas.
Uh.
Eh, nabili lang po namin tong kahoy na to dyan sa kasama namin ibang bangka dyan. Yan po. Yan po yung ano, yung nagtistis.
Oh.
Anak ni Sindong Hibasco. Kasi ito mga karabas, para yung makinista pa natin hindi mahirapan magpasok doon sa loob. Kaya ko ito ginawa ng butas para pinakamanhole niya po ito mga karabas. Para kahit na nanakbo, pagbukas ito, hindi na mahirapan yung ating makinista. Makikita niya na kagad yung ating makina kung anong mga nangyari dyan sa loob.
Mga karabas, ibang pintor naman ang nagtira ngayon. Si Coach Sasi may gawa sa ilalim, kaya ako naman.
Pogi na si Raptor, pogi.